Hello guys, uh, what's up guys? So natay amigo no nga bisag ingon ani nang iyang panginabuhi, marangal na panginabuhi. Mao na importante para makabuhi ra sa pamilya. So ato ning interviewon siya guys og uh, angayan ba gyud nato siyang tabangan no kay isip vlogger mutabang gyud ta. So ato ning interviewon, ah boss. Maayong buntag, boss.
Oh, buntag sa sir.
Unsa may imong gikuha diha, boss?
Kaning mga gagmayng putaw, boss, og kaning mga bolt.
Ah, para asa man ani mo? Unsa man nimo?
Akong ipatimbang kay ipalit nako og kani ang tambal og bugas sa among bay.
Ah, so ingon ani ingon ani mong trabaho diay.
Oh.
So mas importante gyud guys nga mas maayo pag marangal imong trabaho unsaon ta man nga wala man ni siya ka nakahuman ba kag eskwela?
Wala. Kuan ra ko kuto, boss, kaning grade one.
So ah, grade one.
Uh, wa ko ka.
So ingon ani guys, ah nay uban diha no, ah, katong mga kuan kayo nakahuman nag eskwela niya, depende ra gyud sa tao sa pagpaningkamot no. Kani siya guys, ah, ang iyahang trabaho mao ra gyud niyang naabot kay gumikan nga grade one ra daw siya niya. Siyempre mas maayo na ni ang ingon ani nga trabaho guys kaysa mangawat, di ba?
Mao gyud.
Kay kung mangawat ka ipakaon nimo sa imong pamilya, wa ginay ayo.
Di maayo.
So kani ang iyang trabaho okay ra gini, normal ra gini niya pareha niya no. Nya isip vlogger ako motabang pud ko pero naa ko'y ihatag nimo, ah, gamay ra ni kay ako isip vlogger wala man jud ko'y ah, sweldo pa.
Normal ra ni. Oh.
So ato ning kuanon, ah, kani ah, may na kani ipait nimo og bugas no. Ikaw na bahala ani no kay kaybaw ko ang income aning pagpamasura dili lalim. So dawatan ni ang two hundred oh. Para ni sa ipamugas ha. Ipalit tag bugas ha.
Ah, palit ako, sir. Salamat kay ani, sir.
Ah, unsa may kasulti nimo?
Sa uban na nanguan, ganahan mo tabang. Nara ko sa Pugon, kilid E O L.
So mao gyud na importante guys no, bahalag ingon ani ang trabaho basta marangal, basta panginabuhi lang. Mao gyud na importante. Mo na akong giingon nga mas bali pag ingon ani ang imong trabaho kay nay maluoy kaysa mangawat ka wa jud ka.
Wa
Bugbog sarado jud ka no. So mao ra to guys, salamat kayo no sa inyuhang pagtitiwala.
kulatado pa ka.
Please like and share. So kinsa to'y ganahan mo tabang ani kay kani naa sad ni siya. Pila ka anak nimo?
Usa.
Usa niya nagmasakit, gilantan. Siya rin na ning kamot no. Ug salamat kayo guys. So alright.